Nagbo-voice over ako sa kwarto ay narinig ko parang nagkakagulo sa labas.
Lumabas.
Lumabas ako at ang tumambad sa akin ay napakadaming customer. Puno po sila mula po sa table one hanggang table eight ay wala pong mapagsidlan.
Summer. One.
one, two at saka po yung four ay kaalis lang.
Lang.
Makikita nyo po ay kapupunas lang.
Lang.
Halos iba-vlog ko sana kaya lang hindi ko ma-vlog kasi sobrang dami nung kumain kanina.
Na.
Punong-puno. At si Maldit, ang piling sekretary ay nagkataon naman nakapapasok lang yun ng C R. Dahil pumasok daw siya sa C R ay wala daw kumakain.
R.
Nadinig na lang daw niya na nagkakagulo.
Kain.
Buti raw at nagpasaing siya ng isang malaking rice cooker.
Naubusan.
Naubusan nga po kami ng kanin ng mga oras na yan.
Wala
Kaming maihain, nagpabilang po kami kay Marian ng one fifty na kanin.
Halagang T.
one fifty. Sa tapat po namin sa eight eight. Maraming salamat sa eight eight at pinagbentahan nyo kami ng halagang one fifty na kanin.
Ocho. Nin.
Salamat sa inyo. Ganoon naman talaga dapat uh, friendly competition.
Inyo.
Kaya ang nangyayari, nagiging healthy competition para sa ating pare-parehas sa negosyo.
Na lahat.
Pero magkakaiba naman kami ng ibinibenta. At ito nga pala, may customer kami na magpapa-shoutout.
Baka may gusto mag-shoutout sa inyo ah.
Sige, lakas mo.
Shoutout sa mama ko.
Lakas mo para madinig. Shoutout sa mama mo. Ah. Ah, okay. Matagasan ba kayo? Ha? Ah, B R. Sa five. Mika separate yung five.
Separate.
Kayo dalawang pork stick saka. Sa inyo po.
Sa akin po, ano po? four fifty po. Magkano? Sa inyo, ma'am. Tatlong ulam, tat dalawang soda.
Haba naman ito.
Baka may gusto kang batiin, i-shoutout.
Ano sa'yo?
Boss, lakas mo lang.
Sa mga taga Malolos, shout out sa mga tropa ko dun sa may ano, Malolos.
Five lang.
Binabati ko kayo.
Buti na lang pati si Chichi nag-e-entertain pagka sobrang dami ng customer namin kahit gabi na.
Sige kuya, lakas niyo lang po para madinig tayo. Sige po.
Pasensya na kuya, hindi masyadong marinig yung shoutout mo ha.
Papa. Yung may ano dito, phone, wallet.
Ate yan.
Baka maiwan. Sir, wala kayo siya, sir. Paglabas niyo po kanan, yun na po mismo. Wala na kayo ibang hahantungan kundi C R lang. <laughs> Okay, thank you po sa mga taga-Sapang Bulak, D R T. Maraming maraming salamat po. From Raysan Eatery. Thank you.
Take out. one hundred.
Shout out, lakasan nyo lang para madinig tayo.
Yan yung mga bagets kanina sa table eight, eh medyo mga nahihiyang mag-shoutout.
twenty. Kanino to?
Pero pag walang camera, para shoutout.
Ano
Shout
Shoutout sa inyo.
Ano sa'yo, kuya?
Pwede yan.
forty po.
<laughs>
Kanino to?
Sila ng
Ano?
Ah. Sa kabila po. Ayun lang, medyo matagal po doon. Kasi puro ano doon eh, puro sizzling.
Wala na ano, copy mo ko na. Copy mo na lang.
Eh si ate, shoutout daw sa mga kasama nila na nasa kabila. Kasi gusto nilang kumain ng pares tsaka lugaw. Medyo inaantay lang nila kasi hindi pa tapos, sila ay tapos nang kumain. Shoutout daw. Okay lang yon. Mas maganda nga yung ganito, ah, friendly and healthy competition para sa ating lahat na nagnenegosyo.
Dito ba kayo yung apat? Dalawa lang mag-uwi mo.
Yan pala yung mga sasakyan nila, yung mga taga D R T, sa Barangay Sapang Bulak, Bulacan.
T D R T.
Maraming maraming salamat. So yung nasa table one, sila yung mga kumain kanina na mga taga D R T.
Mat. T.
Naantay pa nila yung mga kumain sa kabila.
Sa ocho ocho.
So okay lang yun, meron tayong healthy competition and then friendly competition. Kasi marami silang dumating kanina, ilang sasakyan sila.
Kasi
So nung dumating sila, yung table one at saka yung table three ay magkasama, ibang grupo.
sila
Yung table two ay ibang grupo din at saka yung table four.
po ay
Kaya ang nangyari, yung kasama nila ay marami na silang kumakain, puno na yung kasama nila gusto ng lugaw or ng pares, ay doon sila nag-decide sa kabila na doon kumain sa ocho ocho.
four ay mas maganda
Maganda nga yun na ma-, meron silang mga choices tsaka healthy competition.
para healthy.
Maraming maraming salamat sa lahat ng mga customer namin na yan sa Barangay Sapang Bulak, R T Bulacan.
Maraming customer sa D R.
Sobrang thank you.
So lang mga kasarap! Bye-bye!